Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat. At andito na naman po tayo sa ating sumada sa petsa. At ngayon po ay susumada naman natin ang ating petsa para po ngayong December twenty-three, twenty twenty-four. At sa muli, sa lahat po ng ating mga subscribers, sa mga viewers natin dyan, sa mga bago pa lamang po dito sa ating YouTube channel, maraming maraming salamat po. At sana po ay makapag-subscribe din po kayo at huwag po natin i-click, uh, kalimutan i-click yung ating pong notification bell icon para lagi po tayong updated sa ating pong mga sumada. At ayun mga idol, umpisahan po natin. Dito tayo sa December, yan ay twelve. Ayan, twelve pa rin po tayo dito. twenty-three sa ating petsa at twenty-four sa ating taon. Ayan, simplify pa rin po muna natin sila. one plus two is three, two plus three is five, at two plus four is six. Dito din po sa bandang gitna. Uh, three plus five is eight, five plus six is eleven. At sa bandang baba din po, eight plus eleven is nineteen. Yan po ang ating unang numero, meron tayong nineteen. At sa kapares nating numero, dito pa rin po yan. Combine lang natin yung tatlong numero natin dito. three plus five plus six is fourteen. Ayan mga idol, yan po yung ating kapares na numero. Meron tayong fourteen. At pwede na po natin matayaan yung kombinasyon na yan. nineteen fourteen o kaya naman ay fourteen nineteen. Ayan, okay na okay na po yan. At dahil two digits din po sila, kaya isisimplify muna natin itong nineteen at fourteen bago natin yan isumada para madagdagan po yung mga numero pwede natin pagpilian. Ayan mga idol, dito tayo sa fourteen, one plus four is five. At dito sa nineteen, one plus nine is ten. two digits po yung ten, kaya isisimplify din natin yan, kaya magiging one plus zero is one. At ito po ang ating isusumada, five at one. At unahin po natin isumada ang five, kunin muna din yung fourteen, sumada fourteen, one plus four is five. Pwede rin dyan yung thirty-two, sumada thirty-two, three plus two is five. At twenty-three, sumada twenty-three, two plus three is five. Ayan mga idol, dito naman sa one, kukunin muna natin itong ten. Ayan, sumada G is one plus zero is one. At itong nineteen, sumada nineteen. one plus nine is ten. Pwede rin po dyan ang twenty-eight, sumada twenty-eight. two plus eight is ten. At thirty-seven, sumada thirty-seven. three plus seven is ten. Ayan mga idol, yan naman po yung mga numero, numerong nakuha natin na pwede natin pagpilian sa ating sumada para po ngayong December twenty-three. Ayan, meron tayo ditong five, fourteen, thirty-two, twenty-three, one, ten, nineteen, twenty-eight at thirty-seven. Ayan, rumble lang ulit natin yung mga numerong nandito. Pili lang po tayo kung ano po yung mga nagustuhan po nating mga kombinasyon o mga numero na po pwede po nating matayaan. Ayan mga idol, at para sa ating sample, kinuha natin dyan ng five and nineteen.
Ayan mga idol. At uh, pwede rin dyan yung ten and thirty-two. ten and thirty-two. Uh, twenty-eight and fourteen. Ayan mga idol, ito po yung mga sample po natin na nakuha sa ating sumada ngayong December twenty-three. Ayan, meron tayong five nineteen, ten thirty-two, at twenty-eight fourteen. Ayan, kung nagustuhan niyo po itong mga kombinasyon natin dito, mga sample po natin, pwede nyo rin pong matayaan yung mga yan. O di naman kaya makakuha kayo ng mga ibang mga numero o mga kombinasyon dito po sa mga naka-encircle po natin mga numero dito. Ayan, kayo na lang po yung pumili kung ano pa po yung mga nagustuhan po natin mga kombinasyon. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong December twenty-three, twenty twenty-four. Maraming maraming salamat po at good luck po sa ating lahat.